Day 1 daw ay umabot ng 220,000 ang crowd estimate dyan sa Quirino Grandstand ng mga nagrarally nga na miyembro ng INC. Ito po ay rally for transparency and better democracy. <laughs> Okay. Marami tayong napapanood na mga upload kung gaano ka feeling entitled na itong mga rallyista dyan sa Luneta. Dinidespise, minamaliit nila yung kapulisan at kung ano-ano pa. Sila-sila mismo daw ay nagbabangayan din. Ay talagang ang kahalintulad na ng mga DDS itong mga miyembro ng INC. Buti na lang talaga. <laughs> Mula sa 220, naging 200,000 na lang daw ngayong ikalawang araw. Ito ay medyo or di hamak na mas mababa doon sa kanilang unang rally. Ano pong nangyari? Mukhang kinulang sa budget. Yun ba? Mukhang mas marami daw na budget noong unang rally nila. Na mukhang inabot daw yun ng 1 or million. Anong nangyari sa mga financer kuno na sina Pulong, Sara Duterte at Chavit Singson? Medyo hindi pa kayo all out. Dapat itinodo nyo na kung ano yung mga nakamkam nyo. Diba? Ibuhos nyo na lahat ng perang yan. Dahil pahina ng pahina po kayo. <laughs> So anong mangyayari bukas? Kahapon kasi, yun nung unang araw, inulan itong Luneta area na ito. Inulan na sa ibang parte ng Metro Manila, wala namang ulan. Dito lang talaga daw sa malapit sa Quirino Grandstand. Sabi na eh, hindi naman talaga karma yon, totoo. Blessing ang ulan. Pero yung nasa taas na talaga ang gumagawa ng paraan, ano ho, na etong mga ito ay identified to not have pure intent kung ano yung kanilang pinaglalaban. Hindi ito ang pinaglalaban nyo. Hindi ito ang gusto nyo. Iba ang gusto nyo. Huwag kami. <laughs> So paliit daw ng paliit ang bilang ng mga dumadalo dyan. Ikatlong araw, bukas, at meron tayong nabalitaan. Eto na. Ngayon po, by the way, ay meron pahayag etong si Sara Duterte. May bagong live or statement etong si Sara Duterte. Ang nakikita ko dyan, hindi kasi nagtagumpay etong si Zaldy Co. Sa halip na dumami yung a-attend, mukhang lalong nabawasan.
Ngayon, si Sara Duterte na mismo ang nagsalita kuno. Lalong naging katawa-tawa ang sitwasyon nyo ngayon dahil halatang halata na po ang pagiging desperado nyo. Nung magsalita naman etong si Marcoleta dyan sa rally mismo, lalong naging katawa-tawa ang sitwasyon. Lalong naging pointless ang kuno ay pinaglalaban ninyo. O eto, totoo ba ang pinag usap-usapan daw? Meron daw usap-usapan na on the third day of the rally, meron daw nag-utos na nakakataas na taga sa INC na mga lalaki na lang daw ang pinapa-attend ng rally. Bakit kaya? Ano daw kaya ang magaganap sa ikatlong araw? Ay kasi sobrang desperado na nga eh. Ulitin natin na from Zaldy Co, palpak. Si Sara Duterte na nagsalita ngayon, lalong pumalpak. Meron pa bang magsasalita bukas sa social media? Si Digong ba ay magsasalita? Meron pa bang pasabog uli? Kasi yung mga pasabog nila, sa kanilang mukha mismo sumasabog din. Ang saklap. Pero mukhang wala talagang patutunguhan etong rally na ito. Mukhang yung expectation ni Sara Duterte na siya ay magiging presidente on the 19th of November, nako, mukhang haka-haka mo lang yun. Mukhang aasa ka sa wala. Good luck.